Ikinababahala ng Department of Health ang biglaang pagtaas ng kaso ng Human Immunodeficiency Virus o H I V. Ayon sa kanilang datos, tumaas ng five hundred percent ang mga kaso ng H I V. Sa katunayan, mula Enero hanggang Marso ngayong taon, umabot sa forty hanggang fifty-seven na kaso ng H I V ang naitatala araw-araw. Ngayon po, nasa forty to fifty-seven cases a day, so almost five hundred percent increase. Pahayag ni D O H Secretary Teodoro Herbosa. Ani Herbosa, karamihan ng nagkakaroon ng H I V ay mga kabataan na nasa edad fifteen hanggang twenty-five. Ayon sa kanya, ang pinakabatang naitala ay labing dalawang taong gulang na taga Palawan. Meron pa tayong kaso nasa Palawan, twelve years old. Most recent na na-report ng media rin na twelve years old na nag-positive, saad ni Herbosa. Ayon sa datos, Pilipinas ang may pinakamataas na bilang ng bagong kaso ng H I V sa Western Pacific Region. Pahayag ni Herbosa, sa ngayon ay nasa one hundred forty-eight thousand ang may H I V sa Pilipinas at posible itong madagdagan ng twenty-six thousand taon-taon kung magpapatuloy ang naitatalang fifty-six cases a day.
Sa datos natin, tayo na ang pinakamataas na new cases dito sa Western Pacific Region. Ang nakakatakot lang, napakarami po ang ating new cases sa ating mga kabataan. Pag hindi po natin napigilan ang pagdami ng H I V, aabot tayo sa lampas four hundred thousand people living with H I V.
Dahil dito, iminungkahi ng D O H sa mga otoridad na ideklarang isang National Public Health Emergency ang H I V sa bansa. The D O H is proposing to declare H I V a national public health emergency due to the five hundred percent increase in H I V cases in the country, saad ng D O H. Kaugnay nito, nagpayo din ng D O H kung paano maiiwasan ang pagkakaroon ng H I V. Una, kinakailangan umanong magpa-H I V test. Ito ay libre lamang at siguradong confidential. Pangalawa, maaari rin gawin ang combination prevention method. Dito, maaaring gumamit ng condom, lubricants at PrEP o pre-exposure prophylaxis. Panghuli, ugaliin ang pagkonsulta at pag-inom ng antiretroviral therapy para sa mga may kailangan nito.
Nagagamot na po ang H I V ngayon at hindi kailangan mamatay dahil sa advanced H I V or AIDS.